Hello po, magandang umaga po, magandang tanghali, magandang gabi, magandang madaling araw, magandang hapon po sa buong mundo sa nanonood sa youtube.com ngayon.
Yan, dami na namin mga talaba mga ka-adventurer, no?
Andito kayo guys sa munting channel ko, Adventurer Boogs TV. Bago ko ipagpatuloy ang video ito mga ka-adventurer, hayaan nyo muna akong ipakita sa inyo yung ating intro.
Hey yo, what's up po mga ka-adventurer? Nandito naman tayo ngayon sa gawain dito sa probinsya. Patungo kaming dagat mga ka-adventurer para manguha kami ng mga talaba na naman yung target namin ngayon. Ito, apat kami. Yan, si RR, si Kirby, at saka si DJ Protax.
Shout out!
Shout out.
Alejandro! DJ na yan. Montero!
Alright, shout out pala ni Alejandro Montero nga na kasama namin sa last namin pagpunta dun sa spot na maraming talaba.
Samahan namin.
Alejandro, dito naman kami. Sayang, wala ka dito.
Doon sa Negros.
Uwi ka na dito sa Cebu para masama ka sa grupo namin. Sige mga ka-adventurer, sundan nyo lang itong video na to para makita nyo yung gagawin namin ngayon.
Yo, dali ang
At yan, nagsimula na kaming maglakbay mga ka-adventurer.
So mga ka-adventurer, may nadaanan kaming bunga ng nipa. Mukhang butong na siguro to. Ang hait ng sundang.
Bigyan natin yung kutsilyo kami sir.
Di kutsilyo nga dako miyo. Dara miyo kanang dako dong ba? Ang kutsilyo. Yan, hiniwa na ni DJ Protax yung pungango.
Gawin namin yung dessert.
Yan, gawin namin dessert. Gawin namin dessert mamaya.
Yan muna, yan muna, yan muna.
Subukan natin kung mayroon na bang laman itong naba.
Mayroon bang laman ito?
Wa pa ni Sodoy, prumaha. Pre ni Sodoy. Mukhang wala pang laman yan. Oh, tingnan nyo.
Wala pang laman.
Sabi ko na siya.
Wala pang laman yung bunga ng nipa mga ka-adventurer, kaya patuloy lang kami sa paglakbay.
Saan yung kwansaw pala niya?
Kahit malayo-layo yung linakbay namin sa videong ito mga ka-adventurer, hindi ako naka-feel ng pagod kasi ang ganda ng tanawin, ang ganda ng kapaligiran. Parang ang sarap ng feeling na narating namin ang lugar na yan, nadaanan namin ang magagandang tanawin sa probinsya namin.
Dagat mga ka-adventurer.
Sa layo ng linakbay namin, sa wakas nakarating na kami sa baybayin mga ka-adventurer, yung pagkunan namin ng maraming talaba. Kung nakita nyo yan, yung puno na yan, puno ng kawayan yan mga ka-adventurer, inanod ng tubig baha. Nandito na kasi tayo sa pusod ng sapa.
Ito sa puno ng kawayan mga ka-adventurer. Puno ng kawayan inanod ng baha. Punta dito sa
Ang ganda dito guys. Kung napansin nyo itong inaapakan ko guys, parang sahig ng templo.
dito na tayo sa spot na maraming talaba.
Buhangin yan mga guys, kusang nagpuporm ng ganyan, gawa ng kalikasan.
Punta na kami manguha ng talaba.
Ulam guys.
Dito lang.
Dito na sa dagko. Sarap guys, masarap.
Yung mga kasama ko guys, kumuha na ng talaba para tikman kung sakto na ba sa lasa. Minsan kasi yung talaba pag panay yung pag-ulan, medyo matabang yung talaba.
Pamilit na ko na. Mga ka-adventurer, ganda muna tayo. Suot muna natin itong pang-protection sa init. Shirt. Para hindi tayo ma-disco sa
Sinuot ko na yung dala kong sweatshirt mga ka-adventurer kasi masakit na yung init ng araw.
lalo. Dito tayo sa mga puno ng mga kawayan mga ka-adventurer, yung ng napunta dito sa baybayin.
Papunta na ako sa puno ng kawayan na nakalubog sa tubig mga ka-adventurer.
Kaya ano nabubuhay yung mga talaba dito.
Diyan kasi nabubuhay yung mga talaba.
Sir, nakatungtong na tayo dito sa puno ng kawayan na inanod ng baha. Bukan ng maraming talaba.
Hindi na rin ako nagpahuli mga ka-adventurer. Tinikman ko rin yung lasa ng talaba kung sakto na ba sa alat. At sakto talaga sa alat yung talaba mga ka-adventurer, hindi siya matabang kahit panay yung pagulan kasi malalaki kasi yung tubig dagat sa gabi.
Kato pasundang mo gida kana sa kutsilyo ino nalubay kayo wala na paglubot.
Ang dami talagang talaba na nakadikit sa kawayan mga ka-adventurer, kaya yung isang kasama ko tumulong na sa panguha ng talaba.
Ang sa ilalim to.
Sa ilalim ng dagat, tawag ay kamay.
Ano?
Inaubos.
Pa.
Oh, inulo to, inulo. Wah.
Ikaw ba ilaw eh?
Oh, lo.
Tigwati. Ito mo tigit mo to.
Oh.
Sila ba?
Oh. Ay, sa ay ko tabok ko. Makuha lagi na ilaw mo.
Lagi dagko lang ilaw lagi. Hinulang ilaw.
Careful lang tayo sa pagkuha ito, guys. Kasi meron na akong samat. Pag tayo dito, dami tayong samat. Hmm? Ito madaling kunin, guys.
Ayan na, nasugatan na yung isang kasama ko mga guys kasi matatalim kasi yung shell ng talaba.
Kaya mga guys.
Guys, guys. Bukal na, uy. Bukal na, guys. Bato ni Box, bato ni.
Ah, tanawa.
Ah, bato, guys. Ah, guys. Yes. <laughs> Hindi na tayo gumamit ng itak, guys.
Hindi na gumamit ng sundang.
Pwede na pala itong kamayin lang.
Kamayin lang.
Alin natin.
Ingat lang sa pagkamay kasi ang tatalim ng mga shield ng talaba.
Oh, guys, oh, kumukramukal. Kumukramukal. Guys, ang daming dito guys. Pamo ka ka na patay na. Patay na ni. Patay ang kon baka nang gunting. Eh, apa yan?
Yan.
Lagi.
Ayan mga guys, nag-enjoy lang kami sa pangungulekta ng mga talaba para sa umagahan namin mamaya.
Ako, hindi. Hindi ko pati guys. Hindi na kayo magkasangkid. Sa kamad dayon. Guys, maliit yung kawayan guys.
Sige, balihin mo.
Ay, tayo guys. Parang lumalaki ang tubig.
Okay guys, lipat tayo ng spot guys. Doon tayo sa kabilang puno ng kawayan.
Dahil marami yung puno ng kawayan na nakalubog dito sa tubig mga ka-adventurer, lumipat na din kami ng ibang puno ng kawayan para madagdagan pa yung kinulikta namin na mga talaba.
Ay, katuloy mo na akong kinuhaan. Kinuhaan na rin ako eh.
Guys. Ito na sa guys. Dagko man gino. Ana nangauga na eh.
Ano ni ko eh? Ha? Sige pa yan. Ito mga kabinsurer, tama na yung na kolekta namin ng mga talaba. Kakain na kami. Dan lang yun, layo na kaya ito, mga ito pagkaslaod mo. Gana panoorin ng mga ibon mga kabinsurer, oh. Doon oh. Dalawang grupo, tatlong grupo pala oh. Punta kami doon sa gilid mga kabinsurer, yung maraming mga kahoy. Oh. Tayo kakain mga kabinsurer para hindi masyadong mainit dun.
At yan, naglakad na kami mga ka-adventurer sa gilid ng baybayin doon sa maraming kahoy para sumilong at doon kami kakain.
Parang lagi. Daghan ani. Gamay manuon ibutan na dali lagi marang.
Eh, marara na po tayo. Eh, oh. Kaya ito magkuha tubig.
Bilat kadaghan ani. Lat barang gud. Anay. Magkabas na ni.
Ay, ayun, mabisi na, makanlat na.
Oh gani. Hindi marang.
Balikan tanan nagkuha eh. Nadaura na.
Oh, di na magkabas ng tubig.
Bim, ere. Balikan tanan nagkuha ba ng tubig?
Bilat.
At dahil mahaba-haba na yung linakbay ng video ito mga ka-adventurer, humingi sana ako sa inyo ng pabor na pakitamsak ng video ito dyan sa baba. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng YouTube channel natin, sana mag-subscribe na po kayo para makatulong din kayo sa akin. At yung bell mga ka-adventurer, paki-all kung gusto nyong lagi kayong updated sa mga bagong videos ko na ipapalabas. Maraming salamat po.
Guys. Yeah. Guys. Kailangan natin iwasan sa
Sa mga gustong sumubok magbukas ng talaba, huwag niyo itong gayahin mga ka-adventurer, baka masugatan kayo.
guys. Yung pag ganyan pag biyak guys, yung ready na yan guys, ready. Ready na yan. Kasi ako ready nito. Bago lang sumama dito.
Pagkatapos namin kumain mga ka-adventurer, lalabas na yung outro natin. Sa paglabas ng outro natin, huwag po muna kayong alis mga ka-adventurer kasi mayroon pa akong ipapakita sa inyo na isang babae na nangingisda na sobrang dami ng huli niya. Kaya panoorin nyo to mga ka-adventurer, kaya huwag kayong mag-skip o alis sa channel natin ngayon.
Guys, lagyan natin ng sili guys. Galit na ako guys, para mas masarap.
Kainin mo na sili.
Maanghang guys. Kumain kasi ako ng sili.
Sobrang lupit ng isang to. Ang lakas kumain ng sili.
Guys, masarap kasi pag may sili guys. Guys, guys. Mga guys, lagyan natin ng sili guys. Ah! Yan guys, ito guys.
Ang sarap ng kain namin dyan mga ka-adventurer.
Masarap kasi pag
Talagang ganado tayo sa kain pag talaba yung ulam.
Ito mga ka-adventurer, tapos na po kami kumain. Magpapaalam na po kami sa inyo. Babay na. Yung natira mga ka-adventurer, yung natira, dinala na namin. Dali namin yung natira, sayang kasi.
<laughs> Dagko kayo.
Oy, paalam na kayo.
Mura naman nagdagko. Bye guys.
Bye guys. Bye plot.
Bye guys. Bye guys. Na kami guys.
Ang daming huli mga ka-adventurer, oh. Patingin. Patingin daw. Daghana. Ang dami lang kiya. Unsa yung gigamit? Unsa ni? Laya? Laya, ang dami oh.
Sa may kabog,
Kuan na ahaan.
Layar eh.
Sapa.
Oh, layar.
Grabe, ang dami.
Saan ka punta?
Balik.